kinilaw idol Di na mawala sa kinilaw na silia idol kuno pinaka dagbida naglamo isa to ang kinilaw yeah for this video idol kumusta idol you kitawot know idol na okay ra idol for to this video idol so agenda nato karon na do, gran, idol nagrib ta og kinilaw idol so natin napalit kanina idol na barilis idol so atong giugasan idol so himuon nato nio kinilaw idol so gipres kini ginina idol gisuriyosuriyo idol ba siyempre idol first step na, na idol is kuha na to bukog idol panit Siyempre idol atong isunod ang ato ang pagkuha sa black meat Ayan ang black meat ko ang ginang black meat idol no Kabalo mo na siyang black meat idol mm, Naong o oh. Kabalo na siyang black meat bo Black meat idol mapaksyo na idol Lamik kina idol So mo, balik ka sa kinilaw idol So kamatis pang pahamis Siyempre idol Ito ang pipino idol Pipino pang pagwapo mm -hmm. Pagwapo ka ha Siyempre idol ato ang loya o oh. Bumbay chop lang natin kung pag, <coughs> Ito may idol Siyempre, itong bitsin, ugasin ay doon, suka. Siyempre, doon, kunting mix lang natin ay doon, mix lang. Siyempre, di ay di na pulay. lahi ato sili. ay na mawala sa kinilaw na sili. Ay doon, kaya mo pinaka-dagbida, daglami sa tuang ang kinilaw. Walang idol piting lami ayus ko mga unta idol sa gina again idol Salamat kayo sa pagtanaw idol God bless everyone idol Hadri lang taman I'm ping mukalunay, I love you so much, mwah.